Guys, ito na yung ating tinanim na kape nung nakaraang isang buwan kalahati, no? So ayan. So nakalinya to. Ayan. Hindi ko inano yung damo kasi yung damo, inaano ko lang muna yung damo sa gilid. So ito, pangatlo, malusog sila. Yan, dito lang muna ina nililinis ko kasi ito, ginagawa ko rin fertilizer. Itong mga damo na to. Pinuputol ko lang. Ito yung pang-apat. Ito magaganda na, no? Panglima, medyo hindi maganda. Ayan. Hindi siya magandang tubo niya. So pang-anim, ayan. Pang-pito, ayan din, maganda rin siya, no? Pang-pito. Pang-walo, maayos din yung tubo niya. Green na green yung dahon niya, guys, oh. Kita nyo kamay ko, guys, oh. Kasi nag-ano ako, may ginagawa kami. Ito, pang ilan na ba? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. So pang nine na to. Ito yung pang ten. Malusog na rin. So okay na yung mga dahon nila. Healthy na. ten. So yung pang eleven natin ay nasira. Ito, nasira. So wala na pag-asa to. So ito na yung pang eleven natin. Medyo hindi rin maganda yung kanyang tubo. Hindi pa naka ano yung ugat niya. Pang twelve. Ayan. Okay naman. So pang twelve natin. Pang thirteen. Ayan. Pang fourteen, nandoon, no? Ayan yung pang fourteen. So maganda rin, ha? Maganda. Yung pang fifteen natin sa tabi ng ilog. Ayun. Ito siya. Medyo hindi pa nakaano yung ugat niya, naka-recover. So itinanim ko to guys, ha, dito sa tabi ng ilog. Ayan. So ano to, ah, yung trial ko to. Kasi tinatanim kasi yung kape sa mga hills o rolling na area. At may bago akong tanim na kape, ito rin nung one week na to. Maliit pa. Ayan. So nine uh, ano, puno. Maliliit pa to. Ayan. Tapos meron tayong mangosteen dito. Ayan. Tapos ayun, mga kape na maliliit. Bagong tanim lang yan. One week. Si mangosteen na isa andito.
Tapos yung kape na yan, medyo naka ano na, naka-adapt na yung ugat niya kunti, pero hindi pa marami. Ang kagandahan ng kape guys ay ano ito, maganda to sa pampigil ng baha. Kasi yung ugat niya marami. Hmm, ito maganda na rin, no. Okay na yun, may ano na siya. Meron na siyang udlot. Ito medyo paano na rin. Kasi bagong lipat ko lang yan eh. Tapos yung mangga, ito mga grafted na mangga. Bago lang tanim din to. So meron niya nakalinya yan doon. Tapos nine itong maliliit. So meron tayong uh, kape dito na nasa twenty-four uh, na puno. So ito okay na rin. Kasi bagong sibol yung udlot niya. Tapos dito medyo tumangkad ng konti. Ayan. So yun guys, no. So yung damo, kasi nga itong lupa na to ay bagong ano lang to. Ginagawa ko yung damo, pinapatubo ko muna. Tapos yung sa palibot lang, ginagrass cutter namin. Pero sa ngayon, kasi mabilis tumubo yung damo, yung palibot lang muna. Pinapano ko muna, neutralize ko yung lupa, kinokondisyon ko yung lupa para magiging ganyan, no. Binubulok ko na yung yung mga damo. Yan, pinapabulok ko sa para maging fertilizer siya. At ito pala, abangan nyo itong aming ginagawang tree house. So ito yung ginagawa namin tree house. Kanina lang namin sinimulan. So ako yung panday at saka yung pinsan ko yung assistant ko. Ayan, di pa tapos, kulang tabla namin. So ayan. Ito naman di namin magamit kasi round yung ano, mga lumang tabla lang kasi ito eh. So ayan guys, no. Marami tayong tanim dito na ano, hindi pa lang lumaki. Ito doon sa, yan, sa kabila, yung ah, ano naman, kalamansi. Meron tayong thirty-two na puno dyan. So sinubukan ko naman i-convert yung palayan. Kasi itong area na to medyo ano sa tubig. Yan dyan banda. So gawin kong fish pond naman dyan. I dugtong ko ri, ay ano ko rito, additional ko rito kasi may dalawa nga dito. Diyan ko naman, kaya lang hindi makadaan yung backhoe doon sa kabila kasi walang daanan, walang tulay doon eh.
So next year or maybe next other years pa dyan naman. Kaya tinamnan ko na dyan ng ano, ng kalamansi na twenty, uh, thirty-two puno para pagka nagpahukay na malaki na sila after one years, one year to two years, malaki na. Meron dyan sa, kung mapapansin nyo sa video ko nung nakaraan, meron ako nagtanim ako dyan. So ano na yan, one month na yung iba, plus yung iba naman mga two months na yata yung iba dyan. Hindi sabay-sabay kasi, kasi minamarkot ko yung kalamansi sa bahay at nililipat ko dyan. <clears throat> So yan. So ano to, ah, typical na sakahan, pinagtatamnan ko, kino-convert ko siya. Kasi nga ito ay ano, kasama rin sa pag-aaral ko ito. So sariling sikap tong pag-aaral ko.